Okay. Okay.
Yan.
Base po dun sa video, ayan nga po yung Toyota Innova na gray na dinala nga po si ma'am sa Mandaluyong City Medical Center.
Si Normia.
Ayan po yung sasakyan at kumuha nga lang po ng wheelchair at umalis na po agad.
Oo. Oo.
So ma'am, pakikwento po yung buong detalye po kay Attorney Aina.
Ano nangyari?
Bali nung ano po, nung August 21, galing po ako trabaho noon.
Mm.
Bali pauwi po ako mga around 6 p.m. po. Bali patawid po ako ng pedestrian, patawid po dun sa kanto namin.
Okay. Mm.
Cross line po kasi dyan eh. Bali may pedestrian dalawahan.
Mm.
Bali yung kotse po na nakabangga sa akin sa kabilang pedestrian.
Mm. Okay.
So may patawid na kotse, sinabayan ko po siya.
Oo.
Which is nasa pedestrian naman po ako.
Mm.
Bali nung pagkatapos po pagtawid nung kotse na itim, bigla po siyang nagharurot.
Kasi nag-overtake siya.
Yes po.
Yon. So kaya ka tinamaan. Actually, kung makikita niyo po, can you turn lang to your right side para makita?
Yes po.
Meron actually sugat na tinahi ang sa noo, no?
Yes po.
Ang nagdala sa iyo doon sa ospital, yung nakabangga.
Yes po.
So yung Toyota Innova na gray at yung driver ang nagdala sa iyo.
Yes po. Opo.
Pero walang record ng pangalan, ng kung ano.
Yun nga po, attorney, yung kino-question namin sa ospital.
Mm.
Bali, umuwi kami mga 9 p.m. Eh, pinalabas kami ng surgeon ko nung nagtahi sa akin.
Okay.
Bali, mga ano daw po, mga 11, around 11 po, bumalik po daw yung kamag-anak.
Okay.
Po.
Bakit bumalik yung kamag-anak?
Siguro po, baka gusto din po nilang panagutan yung nangyari sa akin.
Ah, okay. So gusto lang natin i-establish na actually meron namang effort, no?
Yes po.
Ako, ang gusto ko sanang tanungin is Mandaluyong City Medical Center, Shari, wala ba silang protocol na pagka ganyan, lalo na ganyan, wala bang kinukuhang information man lang doon sa naghatid?
Opo. Doon sa naghatid.
Kasi not for anything, hindi naman dahil sa may krimen na nangyari, pero kung may nangyari doon sa pasyente, sino yung lalapitan?
Yes po, tama po.
Sino yung tatawagan? 'Di ba?
Yes po. Ang ginawa po kasi nila, attorney, paghatid sa akin doon, yung guard, tinuro lang kung saan yung ER.
Mm. Eh siguro yung garden, hindi rin naman alam kung sino yung naghatid.
Tapos yun. Opo.
All the more, 'di ba, na dapat tinanong.
Yes po.
Pero ngayon, ito ang nakikita po ninyo sa video natin is yung kung ano yung mga natamo na galos, pasa, ay,
Pasa. At tinahi po ata, attorney, yung kanyang noo.
Opo.
oo.
Opo.
So ilang stitches yan?
Tatlo.
3 stitches. At kabuwanan na po ngayon ni Normia. So sa tuhod, meron ding stitches.
Yes po.
So maraming injury, no?
Opo. Tama po.
Physical injuries, no?
Tapos, ang inaalala natin nito is yung pagbubuntis actually ni Normia. Sa ating pong mga netizens, si Normia po nandito pero actually 3 cm siya. Sa mga nakakaintindi po, ay ibig sabihin nun is malapit na siyang manganak.
Yes.
Kailan po ba kayo, ano ma'am, supposedly dapat manganak?
Manganak.
As in,
Ang due date ko po dun sa first ultrasound ko po is September 26, next week po.
Next week. Pero actually, nag-aano ka na ngayon, nagko-contractions.
26.
Yes.
So actually, ang panawagan lang po talaga natin, kasi malawak naman ang reach, ano, is yung nakabangga, no, si Toyota Innova na gray.
Yes.
Pero Shari, alam mo, itong video na ito, kung ipadala natin ito sa NBI, ang NBI kasi meron silang yung ability na yung i-clear yung, yes, oo,
Opo, mga pixelated po na ano, yes po. And ito po, panawagan na lang po. Ito po yung nangyari noong August 21, alas 6 po ng gabi.
21.
Diyan nga po sa may barangay Malamig Boni Avenue, Mandaluyong. Yan pong Toyota Innova Gray. At sinusubukan po namin, baka kasi attorney may kuha po ng CCTV ito nga pong ospital.
Mm-mm. Yes. Mm-mm.
Sinusubukan pa po namin mga kapatid. Pero ngayon ma'am, gusto niyo po bang manawagan po doon sa driver ma'am? I'm sure na sa konsensya niya, alam niyang siya yun ma'am. Sige ma'am, go ahead po.
Oo, dinala naman siya eh.
Yes po.
Mm-mm. Mm-mm.
Sige ma'am, go ahead po.
Sana po may konsensya siya kasi muntik niya na po mapatay yung anak ko.
Mm-mm. Yun na nga. Mm-mm. Mm-mm. Ang kasama po niya ay si Lordan.
Sir Lordan.
Lordan, ikaw ang ama ng bata na dinadala.
Epo, apo.
Siguro ikaw na lang ang manawagan din.
Kung sino ka man po, sana po'y panagutan mo yung nangyari. Alam po namin na natatakot kayo kasi may pulis at saka yung asawa ko is buntis.
Mm-mm.
Kung marunong kayo ilagay yung posisyon nyo sa taong nabanggaan nyo, dapat intindihin nyo kung anong nararamdaman. Hindi yung tatakbuhan nyo yung tao kasi lalong lalaki-lalaki ang magiging problema nyo.
Ma'am, namukhaan mo ba yung lalaki?
Hindi po eh, kasi nung pagdating ko po dun sa ospital, nanginginig na po yung katawan ko tsaka nagbablurred na yung paningin ko.
Pero siya rin nakasuot ng parang polo shirt na meron tatak yung likod eh.
Sige po. Opo,
Siguro makikita natin
Bali, bumalik pa po sila dun sa pinangyarihan nung
ipapaayos na lang po natin.
ng aksidente.
kung saan ako nabangga. Bali, nakuha po nung tricycle driver yung plate number lang po, pero yung letra hindi niya po matandaan.
Mm-mm.
Ayun.
Ah, okay.
Medyo, ano.
So, pero ano yun? That's something to work on. And ulitin ko ha, yung pixelated na video,
Opo.
Opo.
nalilinis yun. So, tingnan natin kung ano matutulong natin, Shari. No?
Sige po, kausapin po kayo ng mga staff namin sa likod, ma'am. Ha, salamat
Relax
Sige po.
po. At ipagbibigay alam po namin, ma'am and sir, once po na may mag-reach out po sa amin.
lang ha. Ah.
No? Sige po,
Sige po.
Maraming
salamat po.
Mukha namang ano, mukha namang meron itong ano,
salamat po.
Opo, may progress.
patutunguhan.
Opo.
Yes.
Maraming salamat po.
Sige po, ma'am.